Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, uh, ar-rusul wa risalat, so tinatalakay pa rin natin yung tungkol na sa mga mensahe. At, uh, ibang subject na nga ito na may tuturing. Uh, yung pangalawang bahagi ng libro. Ngayon tinatalakay na natin nga yung mga naging paghahambing sa pagitan ng iba't ibang mga kasulatan ni Allah. Lalong-lalo na pangunahin dito yung Torah, yung Injil at ang Quran. At nabanggit nga dito yung kanilang mga pagkakatulad. Yung pagkakatulad nila, ang bawat relihiyon na ibinaba ni Allah ay dinulot niya na maging sistema ng pamumuhay. Hindi ito basta-bastang relihiyon lang na isinasabuhay sa loob ng simbahan o poksambahan. Pamumuhay talaga, sistema ng pamumuhay. Kaya yung bawat umma, kumbaga ang relihiyon nila, yung mga Hudyo, yung mga Kristiyano, yung mga totoong Hudyo ay mga tagasunod ng mga propeta. At yung mga Kristiyano na tagasunod talaga ni Jesus. Yung relihiyon nila na Judaismo, Kristyanismo nung panahon nila, which is technically Islam talaga. Diba? Islam talaga yung relihiyon nila eh. Pinangalanan lang nila ng pangalan na pangtao. Pero way of life siya. Hindi siya basta-bastang paraan lang ng pagsamba. Tapos gayon din, ang mga kasulatan na ito, sa pamagitan nito inshallah, ay magiging tama ang paraan ng pamumuhay na ito ng mga tao. Kasi kailangan may gabay eh. Hindi, hindi maaaring magiging tama ang sistema ng pamumuhay na ito na itinatakda ni Allah sa bawat umma kung walang gabay. Kung walang gabay. At syempre, nag-iisa lamang ang pinanggalingan ng gabay na ito. Nag-iisa lamang ang pinanggalingan ng gabay na ito. So tatlo ito na pangunahin nila na pagkakatulad. Na ang Quran, ang Injil at ang Torah ay pawang nagtatatag ng isang sistema ng pamumuhay at ito ay kumbaga naggagabay sa tao sa mabuting pagkakatupad sa sistema na ito ng pamumuhay. Pangatlo, isa lang ang pinanggalingan nito. Si Allah lang ang pinanggalingan ng mga ito. Alhamdulillah. So dito sinabi nga, Doon sa karugtong na bahagi. Min ajli hada ja'a kullu dinin min indillahi liyakuna manhaju hayatin. Sa tatlong dahilan na ito, ang lahat ng mga relihiyon na nanggaling kay Allah ay ipinatupad niya sa mga mananampalataya upang maging sistema ng pamumuhay. Wa sawa'un ja'a hadad din likaryatin minal qura aw li ummatin minal umam. Ang mga relihiyon ni Allah o yung kumbaga yung iba't ibang mga ummah o iba't ibang mga nasyon na nakatanggap ng kapahayagan kay Allah. Kasi isa lang naman technically relihiyon. Tinitukoy lang natin, maaari lang natin masabi na paano nag, nagkakaiba-iba sila pagdating sa panahon. Sa panahon lang. Pero isa lang talaga eh. Isa lang ito kung tutuusin. Islam lang. Ang tunay na anyo ng Judaismo, ang tunay na anyo ng Kristyanismo. Sa lahat ng ito pare-pareho. Ito man daw ay relihiyon na ipinatupad ni Allah sa isang bayan, kasi pwedeng mangyayari ang isang grupo ng tagasunod ng mga propeta, isang bayan lang. Kasi limitado yung mensahe niya eh. Limitado yung mensahe niya, hindi pangkalahatan. O ummah na pangmaramihan. Halimbawa niyan, masasabi natin, sino-sino bang mga propeta o sugo ang nagkaroon ng ummah? Halimbawa niyan si Musa alayhi salam, marami siyang tagasunod. Sina Dawud, Sulaiman alayhi salam, alayhi salam, marami silang tagasunod kasi hari sila eh. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, marami sila. Yung si Nuh alayhi salam, kanyang ummah. Si Ibrahim alayhi salam, kahit konti sila, malawak yung kanyang sakop nung ano eh, ng dawah. Di ba napunta pa siya ng Iraq, napunta pa siya ng Egypt, sa umma yun. Pero merong ilang mga propeta, kumbaga yung kanilang mensahe, limitado lang sa kung nasaan sila. Bawo nga sina, sina Yahya o yung tatay niya si Zakaria, limitado lang yung lugar nila. Pero pare-pareho lang ito. Kumbaga yung relihiyon na itinuro sa kanila, iniutos sa kanila ni Allah na ipatupad, relihiyon na sistema ng pamumuhay. Hindi lang relihiyon na mga gawaing pagsamba. So ito man daw ay yung uh, sawaon ja'a hadad din likaryatin minal qura, ito man ay para sa isang bayan lamang, o li ummatin minal umam, o isang umma, aw lil bashariya kafatan, o para sa kabuuan ng sangkatauhan, fi jami'i ajyaliha, sa iba't para sa iba't ibang mga henerasyon. Ito na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi yung kanyang mensahe, Para sa lahat ng tao sa buong mundo. Pati nga jinn eh. Kasama doon yung mga jinn. At para sa lahat ng henerasyon. Kasi wala nang darating na propeta pagkatapos niya. Kung meron man darating na tao pagkatapos natin, obligado rin silang sumunod kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Obligado silang sumunod sa kanya. Faqad jaa wa ma'ahu syari'atun muayyana lihukmin waqi'in lihukmi waqi'il hayat. So pare-pareho lang ang lahat ng mga mensahe na ito. Sistema ito ng pamumuhay. Ito man daw ay relihiyon na ang kanyang syariah ay limitado rin. Pwedeng ang kanyang syariah ay limitado rin para lamang sa isang, kumbaga, isang uri ng pamumuhay. So maaaring merong ganong propeta. Ila janibil aqidati allati tunshi'ut tasawwur as-sahih lil hayat. O kaya, ito man daw ay relihiyon na meron itong konsepto na magdudulot na kumbaga maintindihan ng tao ang buhay. Maaring ano, kumbaga nilalaman din kasi ng relihiyon yung pilosopiya eh. Di ba yung mga ano, yung mga tao, yung mga walang relihiyon lalo na, ang umiral sa kanila pilosopiya. Pilosopiya. Halimbawa yung mga yung mga Griego, yung mga Romano, wala man silang organized na religion talaga eh. Meron silang mga templo, oo. Pero bandang huli, yung kanilang buhay, kung paano nila pinangat, pinangangatwiranan kung ano ang tama at mali, sa pilosopiya, sa lohika, sa isip. Hindi nanggaling sa batas na nanggaling sa Diyos na sinasamba nila. Di ba yung mga Romano tsaka mga Griego, yung mga Diyos nila, di ba? Actually, mga Diyos ng mga Romano tsaka Griego, pareho lang eh. Nagkaiba lang ng pangalan. Halimbawa sa, sa Greek mythology, si Zeus, tapos sa mga Romano, si Jupiter. Isa lang yun eh. Isa lang yun. Tapos meron silang asawa. Si Juno sa ano sa Greek mythology. Ah, sa ano sa Roman pala, tapos si Hera sa Greek mythology. So parehong ano, kumbaga parehong-pareho sila. Pero yun nga dito ang tinutukoy, maaring yung propeta ay kumbaga dala-dala niya yung mensahe na maglilinaw sa mga tao kung ano ba talaga ang katotohanan sa buhay. Yun nga yung pilosopiya, di ba? Pero yung ibang mga nasyon na walang propeta, makikita ninyo, ipilit nila o sinisikap nilang unawain ang buhay sa pamagitan ng pilosopiya. Actually, sa kahit dito sa atin, yung ano, yung, yung Confucianism, yung Taoism at yung iba pa na relihiyon ng mga Intsik lalo na.
Anong nangyari sa kanila? Ano, ang malaking parte ng kanilang relihiyon, pilosopiya lang talaga. Wala silang batas kung paano sumamba. Kaya mangyayari niyan sa kanilang mga pagsamba, iniimbento lang talaga nila eh. Iniimbento nila. Kaya makikita mo, nasa isang lugar sila. Pero magkakaiba yung kanilang mga ritual. Kakaiba yung kanilang mga ritual. At uh, wala silang malinaw na sinasamba. Bandang huli, itong mga relihiyon na ito, sumasamba sa kanilang mga ninuno eh. Sumasamba sa kanilang mga ninuno. Yung mga Koreano, yung mga Intsik, yung mga Hapon, bandang huli, sa mga ninuno sila sumasamba. Kasi ganun lang yung buhay nila. O ganun lang yung relihiyon nila eh. Kumbaga, pilosopiya. Pero sa atin, kompleto. May gawaing pagsamba, uh, pilosopiya, at syempre, dahil sa kabuuan nito, sa kabuuan nito, nagiging ano na, nagiging kompleto na itong sistema ng pamumuhay. Nagiging kompletong sistema ng pamumuhay. So, gayon din, ila janibi uh, sha'air at-ta'abudiyya allati turbitu al-qulubu billah. So meron din itong nilalaman ng mga ritual. Ritual ng pagsamba na nagdudulot ng, kumbaga, mapalapit pa ang mga puso kay Allah. Sa itong tatlong mga aspeto rin na ito, so bukod doon sa tatlo na binanggit ko kanina, na ang mga relihiyon ni Allah, ito ay sistema ng pamumuhay at hindi magiging tama ang relihiyon ng tao, liban na lamang na sumusunod ito sa kapahayagan at iisa lamang ang pinanggalingan ng kapahayagan na ito. Sa itong tatlo rin na ito, ng mga relihiyon ay kumbaga naglilinaw sa ating uh, sistema ng pamumuhay o kaya yung ano yung katotohanan sa buhay, kumbaga yung pilosopiya at yung konsepto ng buhay at mga ritual. Kumbaga yung tatlo rin na ito ay bumubuo sa kabuuan ng relihiyon natin. Wakanit hadihil jawanib at thalatha hiya kawamu dinillah. So dito rin nakasalalay ang pagiging matuwid ng relihiyon ni Allah. Haythuma jaa dinum min indillah lianna al-hayat al-bashariyya la tasluh wa la tastaqim illa hina yakunu dinallahi huwa manhajil hayat. So lahat ng tatlo na ito ng mga kumbaga pinangahawakan natin o prinsipyo ay tangan ng bawat relihiyon na galing kay Allah. Relihiyon na galing kay Allah. Dahil nga hindi magiging matuwid ang buhay ng tao hanggang kukunin niya muna ang relihiyon ni Allah bilang sistema o paraan ng pamumuhay. Alhamdulillah.
So ganito ka, kapalad ang mga Muslim na yung relihiyon natin, relihiyon na kumpleto. Hindi ito relihiyon ng hula-hula. Hindi ito relihiyon ng hula-hula. Kaya an- anumang, anumang bagay na pagtatalunan ng mga tao, hindi pagkakasunduan ng mga tao. Kapag ibinalik ang usapin na ito sa relihiyon, nagiging malinaw. Hindi katulad ng mga tao na hindi sumusunod sa Islam. Di ba lagi nating sample yung mga kuffar. Lagi silang nagtatalo. Ano bang batas ang iiral? Batas ng tao o batas ng Diyos? Batas ng simbahan o yung batas ng konstitusyon ng Pilipinas? Laging nagbabanggaan. Sa usapin ng homosexuality, usapin ng ano pa ba? Parusang kamatayan. Hindi sila magkasundo dyan. Parusang kamatayan. Usapin ng death penalty. Hindi sila magkasundo. Usapin ng diborsyo. At iba't iba pang bagay. Lahat na lang pagtatalunan nila eh. Pagtatalunan. Tapos idadaan nila ngayon sa botohan. Di ba yung mga congressman, magbobotohan sa ilang mga issue. Magbobotohan. Tapos kapag nagawa na nila yung batas, ipapasa nila ito sa presidente. Tapos bandang huli, pag ayaw ng presidente, ibibito niya. Ibibito, ibig sabihin, hindi niya pipirmahan o kaya pipirmahan niya, tinatanggihan niya ang pagkakasabatas ng batas na yun na ginawa ng mga congressman o senador. Parang yung huling ano, huling batas na nabalita, di ba? Yung batas tungkol sa uh, sa paglilibing sa mga Muslim. Maganda sanang batas yun eh. Kaya sa pamagitan ng batas na yun, kumbaga, para magkakaroon ng ano eh, ng initiative na magkaroon ng bawat bayan o ang bawat probinsya man lang sana na magkaroon ng sementeryo para sa mga Muslim. Yun yung ano, yun yung navito na batas. Pero ano naman eh, pwede naman gumawa uli ng batas. Kasi kung ano lang eh, kung masigasig yung mga congressman, pwede silang gumawa ng gumawa ng batas eh. Bawa yung batas na yun, baguhin lang nila ng konti kung meron mang hindi aprobado dun sa mga nilalaman nito. So marami silang pinagtatalunan. Maraming pinagtatalunan. Pero sa Islam, malinaw eh. Kaya lang naman nagkakaroon ng fitna kapag merong nagmamatigas sa kamalian. Kapag merong nagmamatigas sa kamalian. Ang linaw-linaw ng katotohanan sa Islam, sa Quran at Sunnah. Nagkakaroon ng fitna kapag yung tao nanlalaban. Yung masamang tao nanlalaban. Diba? Gagamit pa yan ng dalil mula sa Quran at Sunnah. Ang usapin, halimbawa, usapin pandurugas. Tapos binapilit nila, binabaluktot ng usapin tungkol sa karapatan nila. Na sinisiraan daw sila. Wala, walang karapatan ng kriminal sa kanyang dangal kung di naman niya ginagalang ang karapatan ng kanyang kapwa sa yaman nila o iba pa nilang mga karapatan. Ya, di ba? Pagkakarapatan nila, sigaw sila ng sigaw, pero kapag karapatan ng iba, tahimik lang nilang sasagasaan. Wala silang pakundangan. Kaya nagkakaroon ng mga kaguluhan. Malinaw, malinaw ang Islam kung tutuusin eh. Meron lang talagang nanlalaban sa kamalian. Nag, nagpupumilit sa kamalian. Wa fil Qur'anil Karim, shawahidun shatta ala tawa'udiniyat al-ula. Sa maraming mga patunay daw na nababanggit sa Quran tungkol sa mga naunang mga kapahayagan at kung paano umiral ang mga ito. Allati rubbama ja'at likaryatin minal qura aw likabilatin minal kabail ala hadat takamul. Sa Quran nababanggit yung ilang mga kumbaga naunang mga kapahayagan na ganun din, naunang mga relihiyon na ipinadala sa isang bayan o sa isang tribo na kumbaga nababagay sa kung anumang pinagdaraanan ng uh, ng bayan na yun na naglalaman ng mga prinsipyo na ito. Ng mga prinsipyo na ito ng relihiyon. Kung paanong naitataguyod ang relihiyon bilang isang sistema ng pamumuhay. Bilang sistema ng pamumuhay. Na ito nga ay naglalaman, yung panghuli nating natalakay, di ba? Na ito ay naglalaman ng pilosopiya kung paano mabubuhay. Naglalaman ito ng mga ritual ng pagsamba. At ito ay, kumbaga, relihiyon na dinulot na maging sistema ng pamumuhay. Wahuna, yawradu hada takamul fi diyanati thalath al-kubra, al-Yahudiyya wa Nasraniyya wal-Islam. So sa lahat ng mga relihiyon, syempre, makikita natin ito, yung mga tatlong prinsipyo na ito, sa tatlong pinakamalalaking mga relihiyon. Ang Judaismo, ang Kristyanismo, at ang Islam. Na technically, itong Judaismo at Kristyanismo sa original nitong anyo, Islam din naman eh. Islam din ang anyo nito. Binigyan sila ng pangalan na pangalan na pangtao o ano paman. Bawo sinabi ni Allah, ito rin yung ano eh, nabasa natin nung nakaraan, serye ng mga aya. Yung Suratul Ma'idah forty-four. Ito nga rin yun. Inna anzalna at-Taurata fiha hudaw wa nur. Tunay na ipinahayag namin ng Torah bilang gabay at liwanag. Suratul Ma'idah verse forty-four. Fattauratu kama anzalaha Allahu kitabullahi alladhi ja'a lihidayati bani Israel. So ang Torah daw Na katulad ng yung original na Torah, na katulad ng ibinaba ni Allah, ay aklat ni Allah na ibinaba para magabayan ang angkan ng Israel. So dito makikita natin, ang Torah gabay lang para sa isang tribo, yung angkan ng Israel, isang tribo lang. Wa inaratu tarikihim ilallah. At itong araw ay nagbibigay ng liwanag sa kanilang landas patungo kay Allah. Kaya nga ito ay, yung sinabi ni Allah, inanzalna Torata fiha hudaw wa nur. Tunay na ipinahayag namin ang Torah na naririto ang gabay at liwanag. So ito ay nagagabay sa angkan ng Israel at nagdudulot ng liwanag sa kanilang landas patungo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tarikuhum fil hayat. So hindi lamang landas patungo kay Allah, ito ay landas din patungo sa buhay, kung paano sila mamumuhay. Na sa mga relihiyon, nasira lang talaga masyado yung ano eh, yung Injil. Pero kung yung Injil na natili siya sa original na anyo, sa bagay, ano naman eh, kumbaga, ang, ang tinutukoy ko kasi rito, di ba sa Injil, ang problema ngayon sa Bagong Tipan, ang mas malaking bahagi ng Bagong Tipan hindi naman galing kay Isa alayhi salam eh. Di ba sinulat ni Mateo, ni Lucas, ni Juan, ni Marcos, ni Pablo. Pero kung, bab- kung meron mang halimbawa, kopya ng Injil, yung totoong Injil, matatagpuan natin nang ilala, lal, malalaman nito o lalamanin nito, hindi lang puro pagsamba, pati sistema ng pamumuhay. Na bagaman wala na ngay original na Injil, pero kung titingnan natin Injil, yung mga ano, 'di ba? Yung mga parable, yung mga pinangangaral ni Jesus, puro pilosopiya ng buhay, 'di ba? Puro pilosopiya ng pamumuhay. At kung tungkol naman sa Sharia, posible rin na ano eh, ang Sharia nga na pinapatupad ng panahon ni Isa alayhi salam, yung Sharia din ng Torah. Yung Sharia ng Torah. Kaya nga, dito sa Torah, ang Torah hindi lang gabay sa pagsamba, kundi ito rin ay liwanag para sa kanilang paraan ng pamumuhay. Waqad ja'at tahmulu aqidat at-tauhid. At syempre, dumating ang Torah na dala-dala ang mga pangaral tungkol sa kaisahan ni Allah, sa tauhid. Wa tahammulu sya'airi ta'abudiyya shatta wa tahmilu kadhalika syariah. At uh, naglalaman din ito nga syempre ng iba't ibang mga ritual ng pagsamba na itinuturo niya sa mga tao. At syempre gayon din ang mga batas. Na karugtong nung aya na yon, Yahkumu bihan nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu. So sa pamagitan nga nitong Torah na ito ay naghahatol ang mga propeta na sumuko kay Allah subhanahu wa ta'ala. Lilladhina hadu, para sa mga uh, kumbaga kabilang sa relihiyon nila, yung mga Hudyo. Warabbaniyuna wal ahbar. At ang kanilang mga rabbi, yung mga hapari ng mga ng mga Hudyo. At ang kanilang mga ahbar, yung kanilang mga mga monghe, sila ay naghatol din sa pamagitan ng Torah. Naghatol sila sa mga Hudyo sa pamagitan ng Torah. Bimastufidu min kitabillah. Ayon sa kung ano man ang inilagay sa pangangalaga nila na kabilang sa aklat ni Allah, wa kanu alayhi syuhada. At sila ay saksi na si Allah nga ay nagpadala sa kanila ng aklat na ito. So yung Judaismo, katulad lamang din ng Islam, kumpletong sistema ng pamumuhay. Kumpleto. Kaya nga di ba, yung mga Kristiyano actually, di ba wala naman nababanggit sa Injil masyado kung ano yung bawal, yung mga haram, ganun. Kaya ang mga Kristiyano, patuloy pa rin sila nagbabasa ng lumang tipan eh. Pansin nyo, di ba? Binabasa pa rin nila yung lumang tipan. Whereas yung mga Hudyo, hindi naman sila nagbabasa ng bagong tipan. Kasi nga hindi nila tinatanggap yung mensahe ni Isa alayhi salam. Di ba marami nga sa Facebook mga video. Yung mga Kristiyano na pupunta ng Jerusalem, di pupunta sila doon. Tawag nila pilgrimage din eh. Hajj, <laughs> tawag nila pilgrimage. Pero pagdating nila doon, akala nila matutuwa sa kanila yung mga Hudyo, pero hindi pala, pinagduduraan sila ng mga Hudyo, minumura, sinasaktan. Kasi galit yung mga Hudyo sa kanila. Pero yung mga Kristiyano, since ginagamit lang din naman nila yung Torah para sa iba nilang mga batas, eh binabasa rin nila yung lumang tipan. Pero mga Hudyo, wala silang pakialam sa bagong tipan. Wala silang pakialam. Pero kung babalikan nga natin yung Torah, yung nga ayon sa binabanggit dito, siya yung aklat na pinakanahawig sa Quran. Kumbaga, para maintindihan natin lalo yung konsepto, yung konteksto ng tinatalakay natin. Malaki ang pagkakahawig ng Quran sa Torah dahil marami itong nilalaman. Pero yung Injil, hindi natin masabi kasi. Kasi wala na nga tayong halos makitang bakas ng Injil. Kung yung original pa ba yung nandyan ngayon sa mga translation. Kung galing ba talaga siya doon sa original na Injil. Pero yung Torah, kahit papaano, yung mga Hudyo, hawak nila ilang mga kopya nila sa wikang Hebrew. So nakikita natin.
So ito nga yung Torah, ipinadala sa isang specific lamang na grupo ng mga tao, yung mga Hudyo, whereas yung Quran ipinadala sa lahat ng mga nasyon. Yun nga pa, kung babalikan natin yung tatlong aspeto na binabanggit dito. Yung Torah, naglalaman din ng konsepto ng pamumuhay, katulad din ng Quran. At yung Torah ay naglalaman ng mga gawaing pagsamba, katulad lamang din ng Quran. Sa Bible wala eh. Yung ano, yung, ah, sa ano pala? Sa Bagong Tipan, wala nga masyadong nababanggit doon eh. Paano ba sasamba? Ang naalala ko lang nababanggit sa Bagong Tipan, yun lang, Ama Namin. Pero nababanggit ba sa Bagong Tipan kung paano magmisa? Hindi. Nababanggit ba sa Bagong Tipan na mag-alay sila ng hayop, magkatay sila ng hayop? Hindi. Lahat yun nababanggit sa Lumang Tipan. Ang lahat ng mga relihiyon ngayon na nagpapakilalang Kristiyano, ang mga basis ng kanilang mga gawaing pagsamba, dun lang eh sa ano, sa Lumang Tipan. O, syempre, kung yung mga Kristiyano na makabago, lalong-lalo na, ginaya nila sa mga Romano. Yung mga Romano, meron silang mga ritual na inadapt ng mga Kristiyano, nang inadapt din ng Roman Empire ang Christianism o ang Christianity bilang kanilang official na relihiyon, state religion ng Roman Empire, yung Catholicism, pagkatapos si Constantino. So, maano, kumbaga, malayong malayo yung Kristyanismo ngayon sa Kristyanismo noon. Kung yung Judaismo ngayon, eh, malayo na sa Judaismo noon, ng panahon ni Musa alayhi salam, eh, mas malayo ang Kristyanismo. Ito makikita natin yung dahilan ng paglayo nila kasi nawala na sa kanila yung mga aspeto na nagpapatibay na marapat lamang natin panghawakan ng mahigpit ang mga kasulatan, kapahayagan, nang sa gayon ay mapanghawakan din natin ang relihiyon ni Allah. Kasi hindi natin masusunod ang relihiyon ni Allah kung wala ang mga kasulatan ni Allah. Si Allah ang magsasabi paano tayo sasamba sa Kanya. Hindi tayo mag-iimbento ng paraan ng pagsamba. Di ba isipin ng tao, gagawin ko to kasi nagugustuhan ito ni Allah. Yan unang tanong, anong batayan? Anong batayan? Di ba yung mga Kristiyano, kung ano-anong ritual na iisip nila eh. Mamaya niyan, magka, halimbawa magkaroon dito ng, ano, ng himala. Bawa dyan yung simbahan ng San Gabriel, maliit lang yan na simbahan eh. Kapag yung Mama Mary dyan, lumuha ng lumuha, dadala, dadalawin din ng mga tao. Tapos mag, maaaring magbabago na naman yung status ng simbahan na yan. Kasi mga simbahan iba-iba pa eh, di ba? May katedral, may basilika, tapos meron pang itina, tinatawag nila ng mga ano, mga shrine, mga national shrine para kay Mama Mary, para kay Santo Niño, tiba-tiba pa.
Halo-halo, <laughs> kumbaga, halo-halo lang yung kanilang uh, relihiyon kasi wala silang pinangahawakan talaga. Waliyadu billah. Samantalang sa atin, napakapalad ng mga Muslim. Alhamdulillah. So, tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.